Hello, good morning mga dear carolers. Today is day four. Dito kami sa ano bang lugar? Uh, Cabarroguis, Quirino Province. Ito yung ano, yung kasunod datang bayan ng Diffun. Actually, kanina pa kami nag-start ni Dad's Tope. At bulubundukin na naman. Hello. Kaya hike na naman kami nito. Oh, good morning. Magandang morning. Apo.
Kaya ako na aso, mabait yan. Tinitingin.
Yun tayo. Ikaw kinagat yan, bahala ka. No fear. Ikaw na dyan. <laughs> Apo, good morning po sa inyo ta. Magkaroling lang po ako sa inyo ngayong umaga. Merry Christmas po sa inyo. Salamat po ta. Merry Christmas. God bless po. Tignan nyo naman, sobrang payapa dito. Oh, panis. Sige na tayo dito. Apo. May tapo. Apo. Running dog. Apo. Huli ka. Kita ka sa video. Sige, papatulpo kita. Pag kinagat mo ako sa likod, patulpo kita. Apo. Sige, kagatin mo ako, papatulpo kita. Sige. Takot siya. Kala mo ah, may C C T V ako dito. Hello po. Good morning po sa inyo, tita. Magkakaraling po ako sa inyo ngayong umaga. Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas ang bati, lahat tayo ay magdiwang para sa araw ng pagsilang nitong sanggol nating hirang, kami magagalak. Merry Christmas po. Tapo. Brother, good morning. Magkakaroling po ako sa inyo ngayong umaga. Ha? Merry Christmas. Merry Christmas ang bati, lahat tayo ay magdiwang para sa araw ng pagsilang nitong sanggol nating hirang. Pagkagaling mo, thank you po, simbahan, agad magmano kay tatay, kay ninong at ninang, kay lolo at lola, araw ng Pasko'y magbigaya. Thank you po, Merry Christmas. God bless po. My goodness, may iba pa tayong kalaban dito, maliban sa aso. Yun o, pabo na nangahabol. Tsaka gangsa. Oh my goodness, huwag kayong manghabol ha. May C C T V ako dito. Kita kayo. Ngawit yung likod ko. Pahinga muna.
Tao po.
Ano, nangyari?
Medyo wala na ako sa di ko alam ba.
<laughs> Diinit kasi. Tsaka hiking na naman kasi tayo. Buka muna. Okay, second part na ng ating caroling, mga kapwa ko carolers. Welcome back sa ating paglilinis na bayan. Woo! Welcome back! Ayan, ayan. Kami ngayon sa ano, sa second place. Wala ko saan kami pupunta. Pero dumadaan kami sa mga lugar kung saan nilalapag yung mga sinasalvage ng mga ano, daga. Hello mga kapwa ko carolers, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Barangay Sinile dito sa Santiago City, Isabela. Um, two thirty pa lang ata. At oras pa ng tulog ng mga tao dito. Kasi itong barangay na to nasa kalagitnaan kasi ng bukid. At alam nyo naman, sa kalagitnaan ng bukid, pag ganitong oras, ay masarap talagang matulog. Kaya hindi pa siya akma sa oras ng pangangaroling. Sayang yung mga bahay dahil tulog pa sila. Ayan. Kaso lang, ikli ng barangay na to. Kunti lang to. Kaya pag ginawan ko siya, o kinarolingan ko siya ng ganitong oras, masasayang lang yung mga kabayan. Dahil wala nga, tas ang kunti lang nito. Isang problema pa dito, ang layo ng susunod na barangay. Wala na. Po. Good afternoon. Oh, what's this? Ang laki. Tapo. Hello po. Ay, mabala po sa inyo, tay. Magkakaraling po kami sa inyo po, mga missionary po. Pasensya na po sa abala. Merry Christmas. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Ay, salamat po. God bless po. Merry Christmas. Magandang hapon. May tao po. Ito. Parang warehouse ng mga palay. Tapo. Wala. Yan. Yan dito mga kapatid, bukid na. Sa gilid ng mga kabayan na to. Tingnan nyo tong barangay na to, nasa kaligitnaan ng bukirin. Ay, ano pala to? Yung balatan ng palay. Uy, may irrigation pala dito. Wow. Ganito. Ayan, may mga pato. Mga itik. Ganda.
Tambay kaya muna ako dito. Para hindi sayang oras. Tapos panoorin ko muna yung mga itik dito, no? Tatamblingan yung mga itik. Anes! Hindi ko kaya yan. Pag gumanyan ako, lubog. Hanggang ilalim na. <laughs> Gandang hapon. Hello, doggy. Tapo. Tapo. Talaga maghanap ng tao, men. Tapo. Ito pa yung mga pato. Paanod-anod na lang. Tingnan nyo. Ah, anod-anod na lang. Nakakatuwa. Hello ulit mga carolers. Ayun, ano na, ah, mga three thirteen ata. Tumambay muna kasi ako dito sa may irrigation, yung sa may pato kanina. Kasi naisip ko kasi, tulog pa yung mga taong kakarolingan ko. Kaya, magantay muna ako para di sayang. Yung kanina, yung bahay na walang tao na kinatok ko. Ngayon binalikan ko, ayun, nabiyayaan tayo, nakapag-offering sila. So ayun, tapos ito rin sa may rice mill, may tao na rin. Kakarolingan na natin sila. Praise God. Hello tay, magandang hapon po sa inyo. Mga ngaroling na po sa inyo tay ha. Merry Christmas po. Upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Dito sa barangay na to mga kapatid, uh, bawat mga bahay may mga nakalagay na ganito. Mga katulad ng pangalan ng pamilya nila. Tulad niyan, Marcos family. Yan, tingnan nyo mamaya sa iba pa mga bahay may mga pangalan din yan. Ay, hello tay, magandang hapon po. Magkaroling po ako sa inyo tay. Makapag-share lang po sana po sila for God's mission.
Kita.
Po.
Konti, kita, biasa ko.
Ah, sige po. <laughs> Hindi ko naintindihan yan. <laughs> Pero feeling ko sabi ko walang tao dito. Inilocano ba naman ako? Sa bagay. Ano ba namang isipin nila sa akin? Ilocano talaga. Tapo! Yan, tulad nito, meron ulit. Pasqua family. Ano kayong prutas to? Ano kayo? Hapo! Magandang hapon. Hapo!
Pasensya na lang ha.
Ayos lang po, itay. Maraming salamat po.
Eh, senior ko rin.
Ayos lang po, walang problema. Merry Christmas po, tatay. Salamat po. Ano po. Ay, mga tropa natin bako. Alright. Magandang hapon po sa inyo, tito. Mga ngaroling po sana sa inyo.
Yung bayari ito, nagbantay lang ako.
Ayos lang po, kahit, kahit, kahit kayo po talaga yung sadya ko, tito.
Next time ka na lang. Next time ka na lang. Di pa pwede dito.
<laughs> Sa dulo na tayo ng Barangay Sinili. Okay, punta muna natin yung dulo. Sayang. four thirty na ata. At nakarating na tayo dito sa pinakadulo ng Barangay Sinili. I mean, hindi pala dulo. Pinakabungad pala. Tapos, babalik naman tayo dun ulit sa pinanggalingan natin. At magantay na lang tayong sunduin. Okay, so ito tayo. Daan ng kamatis. Tapo, magandang hapon. Ay, hello po tayo. Magandang hapon sa inyo. Mga ngariling po sana sa inyo. Merry Christmas po, tatay. Sunset na, mga kapatid. Ganda ng view. Okay. Konting taste na lang. Ito yung mga kaibigan ko dito sa ano. Ano ba lugar nito, be?
Si Linili po sir.
Sinili. Ito.
Puro uno.
Anong pangalan mo?
Alvin po.
Alvin, ikaw. Sino ka?
John Michael po sir.
Sino baba, sino babatiin nyo? May babatiin ba kayo? Shoutout kayo sa mga kasi nyo. Hindi ba kayo maya, dali. Sige na, dali. Minsan lang to, dali. Mapapanood kayo.
Out kay Yuan. <laughs>
<laughs> Bilisan nyo, dali. Magkakaroling pa ako. Sige na, huwag na yung maya. Ano siya shoutout mo? Sino siya shoutout mo, dali?
Shout out kay Dilong.
Ikaw, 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 ikaw.
Wala po.
Wala, naiya ka ata eh. Sige. <laughs> Day five. Hello, good morning mga kapwa ko carolers. It's day five. Day five ba yun o day six? O day five. Day six nga ata. Dito tayo ngayon sa Santiago City. Kalimutan ko yung barangay na to. Ano ba to? So, nandito tayo ngayon binaba sa may ilog, sa may dam na pang irrigation. Ayan ang area ko. Pero dito ako mag-start, papasok doon. So let's move out. God bless everyone. Pahinga muna tayo, carolers. Uh, ano na eh, ano oras na ba? ten twenty na. Nag-start ako ng mga eight. At ngayon nagpahinga muna ako. Dahil dire-diretso, tsaka mainit na rin eh. Nandito ako ngayon sa maliit na ano, kubo na to. Na pwedeng tambayan. So far so good, okay naman yung mga tao. Giver naman sila. Tsaka yun nga lang, mainit lang talaga. Morning, may tao po. Lahat ng tao.
Hello po, ate. Good morning po. Magkaroling po ako sa inyo po, missionary from church. Merry Christmas! Okay, subukan mo ako kagatin, papatulpo kita. Sige. Kala mo ah. Kala mo ah, may ebidensya. Oh. Oh. Ito po, ito po, mangangagat na naman oh. Kaya sabi ko sa inyo eh, hindi laging best friend yung aso eh. Minsan kalaban din natin yan. Yan mga kapwa ko carolers, alam ko na kung nasaan kaming barangay. Nasaan na pala kami? Barangay Sagana, Santiago City. Kaso nga lang, pagiging sagana dito, paiba-iba. Minsan sagana sa tawad. Huwag naman sana. Mga kapwa ko carolers, alam ko na kung anong sagana dito sa Barangay Sagana. Sagana dito yung mga religion na walang Christmas. Alam nyo na kung anong tinutukoy ko. Pag alam mo na yon, yun na yun. Pag carolers or caroler, tanggap mo na talaga naiitim ka dito mga kapatid, di ba? Alam mo na yan. Nakatadhana na yan sa'yo kapag ka isa kang dedicated na caroler, iitim ka talaga. Dahil hindi lang naman tayo gumagawa ng gabi, pati umaga. Pero okay lang din yan. Ganun pa man. Alay, nog-nog na tayo. Alam nyo ba mga kapatid, napansin ko dito sa probinsyang to, sa Isabela, pati sa Quirino Province, sagana yung mga bahay dito na ano, puro mga tinted yung ano, bintana. Mga ganyan, no. Mga nakamirror. Siguro takot silang masilipan. <laughs> Grabe dito. Halos lahat ng bahay, mapamaliit, mapalaki, tinted lahat ng bintana. Tinted, another tinted house. Tapo! Natili sa buhay na mapayapa upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Ano, tinted na naman. Tinted na again na bahay. Hello, magandang araw po. Tinted again. Magandang araw po. Hello, brother. Hello, sister. Magkakaraling po ako sa inyo ngayong araw, ha, mga missionary po from church. Merry Christmas! Magandang hapon po. Hello po, brother. Ako po'y mangangaroling lamang sa inyo, ne. Merry Christmas po. Po? Ayos lang po ba? Tawad lang po muna. Ah, sige ho. Ayos lang. Tawad daw si brother. Yan, mga ganitong oras naman na kami nakakauwi. Pag mga pang-probinsyang gawa. Dahil ano na. Ay! Ha? Dito na yung matukan. Ah, sige, sige, sige. Dito kami sa Cabarroguis. Bibili na kami ng ulam namin. Mura lang yung manok dito, guys. twenty-five pesos lang lahat ng parts. Hindi kagaya sa Maynila. Yung leeg, twenty-five pesos. Oh, puro harina pa. Dito, laman, twenty-five pesos. Sulit dito.